Ikinwento ng crew ng supply boat sa Ayungin Shoal ang karanasan ng i-water cannon sila ng barko ng China. Dahil sa nangyari, nasira ang ipadadala sana nila sa ating mga tropa sa BRP Sierra Madre. Magbabalita si Bryan Castillo.
Ganoon na lang daw ang naging kaba ng mga crew ng supply boat na naghatid ng supply sa Ayungin Shoal noong nakaraang linggo nang bigla silang i-water cannon ng China Coast Guard.
Kasi yung mga bangka natin is made from wood. Anything na mangyari dyan na mabangga man yan or matamaan man yan ng matindi, di natin alam kung makakabalik ba talaga yung bangka na yun kapag nasira na.
Swerte namang hindi napinsala ng husto ang bangka, pero ilan daw sa mga bitbit nilang supply ng pagkain nabasa at nasira. Dahil naman sa insidente, napatunayan daw ng AFP Western Command na militia nga ang pinagagana ng China sa pinag-aagawang teritoryo.
We don't observe any fishing activities. They seem to be taking orders from the Coast Guard because yung pinang-block nila sa mga resupply boats, tight guarding talaga eh.
Sa pinakahuling monitoring pa ng WESCOM, nasa mahigit 400 foreign vessels ang namataan sa West Philippine Sea. Aminado si AFP Chief General Romeo Brawner, sa bilang na yan, dehadong-dehado talaga tayo.
Yes, definitely we have plans to deploy more ships and more, even yung mga aircraft natin, no, para mabantayan natin yung ating exclusive economic zone.
Kasama na rin sa plano ang paglikha rin ng sarili nating militia na pantapat sa patagong pwersa ng China. Sasanayin na rin ang mga mangingisda para makatulong sa pagbabantay. Batid naman daw ng AFP na posibleng magpatuloy pa ang agresibong pagkilos ng China laban sa mga gagawing resupply at iba pang misyon sa West Philippine Sea. Gayunman, hindi raw ito magiging dahilan para mapatamlay ang ating pagbabantay at pagtindig sa ating teritoryo. Tiniyak naman ng AFP na kahit araw-araw pa magpatintero at maghabulan sa karagatan, hindi sila kailanman magsisimula ng gulo. Para sa 1PH, Bryan Castillo, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.